Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, NPA member patay sa sagupaan sa Davao Oriental, mga labi ibinalik na sa pamilya. Party list nominee patay sa pamamaril sa Maynila. Tatlong lalaking nagpanggap na pulis arestado sa Binondo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG matapos ang sagupaan sa pagitan ng 67th Infantry Battalion ng 10th Infantry Division at mga rebelde ng Regional Sentro de Gravidad Jaguar ng Southern Mindanao Regional Committee sa Sitio Manawi, Barangay Caatihan, Boston, Davao Oriental noong April 27. Kinilala ang nasawi na si Jeffrey Lalay Casal, Vice Team Leader ng grupo. Sa tulong ng LGU Boston at 67 IB, naihatid ang kanyang labi sa kanyang pamilya sa Loreto, Agusan del Sur. Nagpasalamat si Dina Lagoy, ina ni Casal, sa mga sundalo at lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng disenteng burol. Kanyang kinondena ang NPA sa pagligaw ng landas ng kanyang anak at nanawagan sa mga natitirang rebelde na magbalik loob na. Pinuri ni Lieutenant General Luis Rex Bergante at Major General Alan Hambala ang kooperasyon ng komunidad at muling iginiit ang suporta ng pamahalaan sa mga sumukong rebelde sa ilalim ng ECLIP program. Patay sa pamamaril ng riding in tandem si ang bumbero ng Pilipinas second nominee Lenensky Bacud sa isang covered court sa Barangay 435 Sampaloc, Maynila kahapon. Sa CCTV footage, makikitang nakatayo si Bacud kasamang ilang individual nang dumating at huminto ang isang motorsiklo sakay ang gunman, saka ito bumaba at pinaputukan ng biktima. Isang pulis naman ang nasa bisinidad ang agad rumesponde sa insidente at nakipagpalitan ng putok na sinabing natamaan sa paa ang isa sa mga suspect. Sinubukan pang idala sa ospital si Bacud, ngunit idineklara rin itong dead on arrival. Patuloy ng ginagawang investigasyon ng kapulisan sa pamamaril upang matukoy ang salarin at motibo sa krimen. Arestado ang tatlong armadong lalaki na nagpanggap na mga pulis ng mga operatiba ng Manila Police District sa Binondo nitong Lunes ng madaling araw ayon kay National Capital Region Police Office o NCRPO Chief Major General Anthony Aberin. Sakay ng isang Mitsubishi Mirage, hinarang ang mga suspect sa Yunchenko Street malapit sa kanto ng San Vicente Street bandang 4:30 a.m. Nasamsam mula sa kanila ang tatlong baril, isang granada at dalawang pares ng plakang may numerong GH343A at NKI 8327. Dalawa sa mga suspect ang nakasuot ng police patrol uniform ngunit nabigong magpakita ng ID o mission order. Lumitaw sa investigasyon na isa sa kanila ay dating pulis na nadismiss noong 2022. Nadawit din ang mga suspect sa isang hold-up sa Santa Rosa, Laguna at isa sa kanila ang person of interest sa kasong pagpatay sa Plaridel, Bulacan noong 2024. Nahaharap sila ngayon sa kasong kriminal, usurpation of authority at paglabag sa election gun ban.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.